Aprobado na rin ng Finance, Budget and Management Committee ang Parliament Bill No. 349 kung saan ipinapanukala ang alokasyon ng supplemental funds para sa 2025 operations ng Bangsamoro Government. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Nagharap ang Finance, Budget and Management Committee ng BTA Parliament araw ng Lunes, May 26, para sa deliberasyon ng Parliament Bill No. 349. Hanggang kaninang umaga, nagpatuloy ang masusing deliberasyon kung saan ipinapanukala ang alokasyon ng supplemental funds para sa 2025 operations ng Bangsamoro Government. Nilalayon ng panukalang batas na suportahan ang implementasyon ng iba't ibang mga programa, proyekto at activities sa iba't ibang ministries, offices at agencies sa rehiyon. Isa sa mga nanguna si Committee Vice Chair Naguib Sinarimbo. Naghanda na rin ang komite ng report hinggil sa panukalang batas. Isinumite ito sa sesyon kaninang hapon. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.